Ito, mga dilata na to, panghalo sa
Ano si Kuya?
grahams, sa licheplan. Tapos hinahaluan ko ng Emperador. So, what's up guys? Ah, kagaling nga namin maggrocery. Ito, isang box yung uh, grocery namin kasi wala na kaming pang gawa ng licheplan. Tsaka mango grahams, tsaka ice candy. Kaya nag-grocery na kami kanina. Kahit puyat pa ako, di pa ako natulog. Ha? Huh? Agad ako ni misis Kasi kailangan ng business ay hindi maputol. Oh, ito, para sa anak ko to. Yan.
Hmm, baba ko. Baba.
Oh, ito na guys. Dami nito, napakabigat. Yan.
Fifteen.
Mm.
Fifteen.
Oh, ito guys, mga dilata. Pang grahams. Ito, dami ito. Ito pa, oh. Kaya pala ang bigat eh. No? Si puro dilata eh. Ito, mga mga kondensada. Oh, ito. Di ba? Puro mga dilata to. Kaya napakabigat. Oh. Ito naman sa mga bata.
Mami, wala akong nakita.
Ito, dami pa. Dami mga dilata eh. Puro dilata. At syempre, ito naman, para sa akin. At hindi lang yan. Ito, para sa akin dito.
Oh, para kay Kuya.
At ito yung pinaka the best. Para sa akin din yan. At ito pa, para sa akin din to.
Sana all.
Yan, wala na. Pero napakabigat nito kasi puro dilata. Yan guys. Kunti lang yung aming pinamili pero napakabigat. Ito mga dilata na to, panghalo sa
Hingi si kuya.
grahams, sa licheplan. Tapos hinahaluan ko ng Emperador. Para, alam niyo yung mga binibili niyong ano, may halong Emperador yon. <laughs> Kaya masarap. Yan. Okay guys. Oh, ito guys, nagpabili na rin ako ng itlog, isang tray. Kasi gagawa na kami ng licheplan for business. Kasi dami nag-order namin nito. Licheplan, mango grahams. Kaya habang dito ako eh wala akong trabaho. Tutulungan ko magawa.